Shermaze, cut the live stream.
Ano nangyari? Oh, wala ka bang data?
Meron pa akong data.
Send mo nga sa akin yung link. Oh, ang dami na nating na-miss eh.
Ay, nako, Nurse Karen, Nurse Evan, tama na to. Mag-back to work na tayo. Tara!
Sige, back to work na tayo. Pero pengi muna akong link.
Sige, isasend ko sa yung link. Teka lang.
Akin na, dali. Ang dami na. One minute na yung nakalipas.
Sige, tingnan mo din.
Bilisan mo.
Teka, teka, teka.
Nawala!
Hala, Chang, wala na kayong load.
Meron yan!
Hindi ko kaya tumigil yung live stream?
Hala, paano ngayon yan? Malapit na tayo sa exciting part.
Chang, hindi kaya dahil... Hindi kaya dahil hindi nakaligtas si Morgana?
Naku, wag naman sana.
Eh, bakit, Chang, ayaw niyo ho?
Gusto! Kaya lang gusto kong mapanood.
Chang naman, o kayo talaga. Ano kaya nangyari?
Ano nangyari?
Wait lang, ma'am.
Teka, ah, ba't nawala? Ayusin mo nga, ayusin. Ayusin mo, kailangan natin makita si Mami.
Oh, oh, ma'am. Opo, opo. Ma'am.
Ano nangyari?
Ma'am, naputol na kasi yung live stream eh. Baka naman nawalan sila ng signal. O kaya...
Ah! O kaya ano? Napatay siya? Hindi! Buhay siya! Buhay siya! Ano na nga? Ano ba? Bumalik ka nga! Ano ba to? Ano to? Please, bumalik ka. Ayusin mo! Ayusin mo!